What's up, what's up?
Mamaya may mga usapan tayo. Chismisan.
<laughs> Ano ba si Jessie sana? Hi and hello to them.
Say hi to your subscribers. Ito lang naman pinapanood nila eh.
<laughs> Alam niyo saan kami pupunta, no?
Punta lang kami grocery.
<laughs> Lahat kami. <laughs>
<laughs> Hindi pa ako pwede makapag-drive ng malayo eh.
Lahat kami kasi, ano, para patay lahat ng ano sa bahay.
Ang electricity.
Oo.
Makatipid-tipid kasi magdadalawang linggo na kami nakakulong doon sa bahay lang.
<laughs> Back to work na si Daddy tomorrow.
<laughs> Work, work, work na. Oh. Ayan na.
Work, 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 work.
Natambakan na ako ng trabaho. Ganyan tayo sa Japan.
Gusto mo ba pumasok?
Ayoko na nga eh.
<laughs>
Gusto ko na umuwi. Gusto ko na umuwi.
Uwi na kami.
Uwi na kami ng Pilipinas.
Tanggap niyo ba kami dyan?
Tatanggapin niyo ba ulit kami sa Pilipinas? Uwi na kami.
<laughs>
<laughs> Kailangan pa magtiyaga at para sa ekonomiya. Kahit saan naman mahirap buhay.
Ano ba ang pros and cons ng pagtira sa abroad bilang pamilya?
And we are back! Take 3.
Take 3, take 5 na to.
Take 5 na ba? <laughs> Ayun.
<laughs>
Natapos na kami guys na mamalengke. Nakauwi kami ng bahay at dito na kami magpapatuloy ng aming vlog. And our topic for today is the pros and cons of living here in Japan.
Yeah! <laughs>
<laughs> So we are the family living here in Hokkaido, Japan. We have 2 kids and I'm working. Mom is a full-time housewife.
Una,
Magkakasama kaming buong pamilya dito sa Japan. Dito kami namumuhay.
living together.
Living together.
Happy together.
Happy together. Dahil nga kami together, nasusubaybayan namin ang mga bata sa kanilang paglaki.
Subaybayan natin na isa't isa.
Isa't isa.
Kung saan siya pupunta.
Oo, alam niya. <laughs> Kung saan ako uuwi, alam din niya. Dito lang.
<laughs> Yung pag malayo.
Mahirap, di mo alam kung anong mangyayari.
Oo.
Katulad din sa Pilipinas, hindi mo alam kung anong nangyayari sa kanila, kung okay ba sila o hindi, kung kumakain ba sila ng tama o hindi. Cons naman nun, mami, is gastusin. <laughs> Nung earnings mo, eh, may alat mo sa expenses nyo dito as a family.
Kasi expensive dito.
Yung lahat ng earnings mo, kulang pa or minsan sapat.
Hindi katulad ng pag pinadala mo sa Pinas.
Pilipinas, medyo malaki-laki yung value ng pera mo.
Tsaka mabilis makaipon.
Masasabi namin, yun ang isa sa aming cons is nahihirapan kaming mag-save dahil we're living in paycheck to paycheck. And then second is culture shock.
Culture shock and language barrier.
Culture shock and language. Pag-isahin na natin yon. Culture shock kasi nahihirapan tayong makiblend sa community.
Iba ang culture syempre ng mga Japanese.
Iba sila, iba yung culture ng Pilipino, ibang culture ng Japanese. Kung paano ba tayong makikiisa or paano ba tayong magiging belong sa community. Kasi most of the time we feel that we are isolated, we are
Mabaho ba ako? Oo.
<laughs> Ako alam ko. <laughs> Mabaho ako.
<laughs>
<laughs> We're aloof. Aloof sila sa amin. Linalayuan kami. In most cases, nararanasan naman, lalo sa mga bata.
Lalo sa mga bata.
Kuwari, nasa playground kami, may mga batang naglalaro, gusto makipaglaro ni Natsumi.
Mm.
Hindi yung mga bata ang lumalayo.
Hindi yung bata lumalayo.
Yung parents, <laughs> tinatawag na nila yung mga anak nila para umalis na sila.
<chuckles>
<laughs> Hindi na makipaglaro dun sa bata.
<laughs>
Once na nalaman nila na nag-English kami or we're talking in different language, Tagalog. Ano pa ba, Mami?
Tut tut tut.
Sa experience ko naman bilang ako yung lumalabas sa way of
Oo. Tut.
<laughs> yung pakikihalubilo ba sa mga locals.
<laughs>
And most of the time, akala mo polite ka. Tama yung mga sinasabi mo in a polite way. Yun pala, eh, hindi pala polite.
Akala mo polite na, may mas polite pa palang way.
Yung way, akala mo may mas polite pa palang way. Very, ano ka dapat, maingat ka sa mga words and how you say things. Or hindi ka rin dapat, mayabang.
Hmm. Dito namin natutunan na dapat ikaw ay laging
<laughs> Humble. Lagi ka lang mapagkumbaba at
Kaya ganun sila guys, di ba?
dapat maging matuto kang bumabaw, mapagkumbaba.
Ano sila, mapagkumbaba.
At saka kung may problema kasi, hindi sila straightforward, hindi sasabihin sa'yo na may problema, sa iba mong pa malalaman, mga ganun bang way.
Ganun sila. Mm. Oo.
Hindi masyadong direct. Hindi katulad natin na mga Western or Filipino, direct to the point.
Mm.
Sasabihin mo, sabihin mo na. Kaya nagkakaroon ng medyo basa-basahan pa.
Oo, culture nila ganun.
Babasahin mo muna yung situation. Hindi pa tayo makabilong sa neighborhood.
Oo.
Wala kami masyadong mga friends in the neighborhood na locals. Meron kami mga friends as Filipino pa din.
Mm.
Mga community namin is mostly is Filipino pa din.
Mm.
Hindi kami makakaroon ba ng friends as in friends na Japanese family na mayroong mga kids na katulad namin na family.
As in friend na Japanese. Meron, kilala lang.
Meron kaming mga friends na as in, iba pa rin yung pamilya sa pamilya, friend nyo, kasi magkakaroon kayo ng things in common.
Cons yun.
Yun ang cons, hindi kami makabelong to the community ba.
So, yung pros.
Yung pros, walang nangingialam.
Walang nangingialam sa'yo. <laughs>
<laughs> Walang pangilamanan, walang nakatambay sa labas para marites.
<chuckles> Ang tahimik ang buhay.
<laughs> Yung, sa buhay mo, buhay mo. Wala ka sa buhay mo.
<chuckles>
<laughs> Pangilamanan, yon. Yun, magiging sabihin natin na pros. Pero hindi pa rin masaya yun, yung kayo-kayo lang. <laughs> Masaya pa rin sa tulad sa atin sa Pilipinas, yung magkakaalam kung ano yung nangyayari sa bawat pamilya, sa bawat kapitbahay. Alam ni ganito, alam ni ganyan. Minsan, nagkakatuwaan na lang.
<chuckles>
<laughs> Masaya din yun. <laughs> <laughs> We move na into the another topic naman kung ano pa yung may mga pros and cons. Then, safety.
Surroundings. Mhm.
What you pertains about the safety.
Mm.
Ang masasabi namin as is pros.
Pros.
Mabuti dito ang surroundings and safety. Katulad na lang ng paglabas ng mga bata or tayo na din kung gusto mong lumakad ng gabi or maglakad-lakad ka dyan sa gabi, kahit ka mag-isa, gabi ka nang umuwi or jogging ka dyan, walang problema.
Mag-jogging ka diyan.
Makakabalik ka ng safe and kompleto.
Mm.
Walang kulang sa gamit mo or walang kulang sa katawan mo.
<chuckles>
<laughs> Yung mga bata, kahit sila lang, sila-sila lang din, or kahit 5 years old or 6 years old, lumabas sila ng sila lang, may gano'n sila pupuntahan, pwede din.
Pumasok sila sa school.
Pumasok sila school, uuwi din sila, sila rin mag-isa.
Isa.
Sa traffic naman, dahil nga safe, yung mga bata, hindi ka mag-aalala na kung anong nangyari sa kanila, kung mabunggo sila o hindi, dahil hindi mga masyadong populated, hindi crowded, at discipline ang mga drivers at ang mga crowd sa labas, hindi ka mag-worry na mabangga yung mga anak niyo kung anong mangyari pa. At educated kasi yung mga bata dito na by themselves, trained sila and disciplined to be independent.
Independent.
Compare sa atin, yun cons, alam naman natin, hindi maganda yung safety sa atin. Hindi na makakatakot dahil sa hindi naman natin nilalahat.
Nakakatakot.
Pero may mga masasamang elemento, <laughs> may mga masasamang pangyayari, mga tao o kapaligiran.
<chuckles> So, elemento.
O kahit hindi naman natin sabihin na masama, eh, yung mga nangyayaring banggaan o aksidente.
Oh, disclaimer. Oo.
Dito lang yung sa aming experience. Yun nga, eh, in a good side, meron pa rin naman pro siguro sa Pilipinas, sa labas, sa traffic. Kung gusto mong tumawid sa red light, tumawid ka.
<laughs> Kasi dito kahit red, kahit walang sasakyan, hihinto.
<laughs> Basta stop, stop.
Basta stop, stop. Malinis, hindi basta-basta, hindi polluted, hindi basta-basta nagkakasakit yung mga bata.
Oh, ano ba yun?
Dahil nga yung sa sigarilyo, sa usok ng mga sasakyan. Si Marie dati hikain, na nung pagdating dito nawala yung kanyang hika kasi hindi na siya masyadong nakakalanghap ng usok.
Oo. Alam naman natin, dito sa Japan ay merong,
4 season.
what are those, Mami?
Winter, spring, summer, or fall.
Yon, nagche-change ng weather.
Pero pinakamahaba yung winter ata.
Pinakamahaba yung winter kasi mahaba siyang malamig. Kahit na nasa autumn or from spring, malamig pa din.
Spring na. Malamig.
At tulad nga dito sa Japan, sa Hokkaido, kung saan kami, mas pinakamahaba ang winter season or ang may snow.
So kung bagong salta ka lang dito at dumating ka ng winter, mahirapan kang mag-adjust sa klima kung winter na agad, kung galing kang Pilipinas.
Oh, kasi bakit ba tayo magbabago? Parang ang mapapasma. <laughs> <laughs> From extremely hot to extremely cold agad.
<chuckles> Ganun na dire Oo, oo, oo.
Ayun, ano. So, siguro, ang magandang pang ma-migrate kayo dito, pupunta kayo dito is from spring o
Spring. Yung malapit na mag-summer, yung malamig-lamig na lang, parang Baguio ganoon.
Baguio weather.
Mm.
Nasa 16 degrees, ganyan, 15.
Mm, mm, ganyan. Tapos hanggang sa painit, oo, tapos palamig na ulit, saka sa malamig na malamig.
Painit. Para maka-adjust yung body natin.
Oo.
Kasi ano ba, mami, ang experiences sa pag-winter? Ano ba? Ano?
Maraming yelo.
Ayun.
<laughs> Punong-puno ng yelo ang so white.
Oh, what does it mean? More snow means more
More work, more pagod.
pagod. Kasi alam niyo naman, nakita naman yung dati sa old videos namin na
Hmm. More pagod si daddy. <laughs>
lagi tayo nagpapala, nag-ukay ng kotse. O ngayon, mag-clear tayo ng daan, mga ganyan.
Oo. Mahirap lumabas, mahirap magsuot ng damit, patong-patong, mahirap magdala ng mamili sa labas ta's may dala-dala ka ta's ang kapal-kapal ng suot mo.
Oo. Bata, bigat. And mahirap din mag-drive, madulas.
Oo, yun.
Kaya most of the time, pinipili na lang namin na mag-stay sa home, sa mga free time namin.
Yun. Mm.
Dito na lang.
Mm, pero masarap din ang winter.
Kasi meron pa isang more snow means more work in a positive way naman sa akin.
Mm. Oh.
Dahil kaya ako nandito, dahil nga sa snow region to, yun, mas maraming snow, mas marami kaming work.
Mm. More snow, more work.
More snow, more work. It means, oh, it means kailangan pa ako dito kapag habang nag-snow.
Dahil maraming tourist na pupunta dito, marami silang trabaho. <laughs>
Eh, yeah, more snow, more work means the positive way, and then there's also negative.
Hmm. Hindi lang sa'yo, sa mga taong nakapaligid dito.
Nakapaligid sa atin, nabubuhay dahil sa snow dito, yung mga trabaho.
Yung iba kasi nagtuturo ng ano, ski lesson, skiing, tapos yung iba sa mga hotel, 'pag maraming tourist siyempre maraming book sa mga hotel.
Hotels.
So, maraming may trabaho.
Yun. So, yung pinaka-good side naman, pros naman sa weather, sa climate is hindi mainit.
Hindi mainit. Actually mas gusto ng mga bata yung masarap matulog, masarap magkape, laging tanghali gising ni daddy.
Yun.
<chuckles> Hindi kailangan ng aircon, may anong aircon. Mahirap nga lang gumising, kasi malamig.
Mahirap gumising. Pero nasa sa'yo na yun.
Oo.
Marami namang morning person, maaga nagigising. Kasi minsan, maaga kasing na pag winter, maagang nagkakaroon ng sunrise eh.
Mm.
Maliwanag agad, madaling araw pa lang from 3 o'clock or 2:30, makikita mo na yung liwanag ng araw.
Mm. Hmm.
Tapos, all the way, akala mo madaling araw pa lang, mahal pa rin.
Mm.
Ayun pala, umaga na, tanghali na.
At madali din kasing magdilim, mga 4 pa lang madilim na nun 'pag winter.
Pag winter, 4 o'clock is madilim na.
Sa pagkain.
Ayun, move naman tayo sa ating sa food.
Parehas masarap.
Parehas masarap.
Mag-adjust ka to kutsara, tinidor or kamay sa chopstick. <chuckles>
Kamay or chopstick.
Kung hindi ka marunong mag-chopstick, kamay mo.
<chuckles> Yun ang ano, ng ano, pros mo, natuto ka marunong ka ng mag-chopstick, magkutsara at tinidor, saka gumamit ng kamay, tatlo na yun, oo.
Oo. Mag-chopsticks. Ah, 'di ba? Tatlo na yung pwede mong gamitin.
Oo.
Oh, healthy siguro. Yung balance kasi yung diet ng mga tao dito, ng Japanese.
Japanese, saka mga slim kasi karaniwan sa mga Japanese 'no, kasi ang pagkain nila is portion-portion.
Mm. Ah. Portion, portion.
Kasi tayong mga Pilipino masarap tayong kumain, 'di ba?
Oo, oo. Oo, yung isa kong cons dito, hindi kami makahanap ng masyado ng balat balat ng baboy.
Sarap kumain. <laughs> Balat. Oo, sa supermarket walang makikitang may balat ng baboy, inaalis nila sa butcher.
Sa supermarket wala. Hmm. Meron naman, punta ka ng butcher.
Ang karaniwang makikita mo sa supermarket is laman lang, 'di ba?
Oo, laman lang.
Wala, parehas naman masarap, eh.
Parehas namang masarap.
Nakaka-miss lang talaga siyempre pagkain ng Pilipino.
Mm. Ah, miss pa rin namin talaga pagkain sa Pilipinas.
Pero karaniwan naman talaga kinakain namin is pagkain ng no, Filipino food.
Filipino food pa rin kami dito sa <chuckles> oo.
'Pag lang lumalabas kami saka kami nakakatikim ng mm.
Lutong bahay pa rin namin is Filipino pa din, doon kami sanay.
Pero iba kasi yung ingredients dito sa mas masarap kasi yung sa Pilipinas, mas maalat.
Ah, oo, iba, iba. Isa pa oo, dito matabang.
<laughs> Mas matamis.
Oo, mas matabang at dito mas matabang, bland.
Oo. Kasi dito yung asukal guys, 'di matamis.
Mas nagpunta lagay ka ng lagay ng asukal, di pa rin tumatamis.
Asukal siya pero
Lagay ka ng lagay ng asin, hindi pa rin umaalat.
<chuckles> Oo, hindi ko bakit gano'n ano?
Ano ka, oo. Kaya nga, eh. Kaya portion-portion din yung bili namin.
Mahal.
Mahal kasi.
<laughs> Katulad nung mga fruits na na-video namin nung nakaraan, minsanan lang, hindi katulad sa Pilipinas na kaya mong bumili, 'pag nakita mo, "Oh, gusto ko 'to," mabibili mo na siya, eh.
<laughs> Oo. Minsan bumili. Oo.
Dito parang kailangan mo pa siyang, "Ah, wala 'to sa budget," oh.
Mm.
Kung weekly mo siya talagang bibilhin, mahal siya, mahal talaga.
Hmm. Gusto, oo, mahal. Pero ang pros naman dun is quality.
Oo, masarap talaga.
Masarap talaga.
Oo, masarap.
Pricey pero but quality.
Mm.
Masarap, asin, masarap.
Masarap. <chuckles>
<chuckles> Yun ang masasabi namin sa pagkain.
Sa healthcare?
Ah, healthcare, oh, ayan sa healthcare. Doon na tayo sa healthcare. Oh, na marami naman na kaming nakwento sa healthcare, compare mo naman sa Pilipinas.
Mm.
Hindi namin sinasabing compare, pero compare na rin natin.
<laughs>
Yun ang reality. Kapag nagkasakit ka, problema mo na yung sakit mo, problema mo din yung pambayad kung paano ka magpapagaling.
Pambayad. Pwera na lang bukod sa PhilHealth, meron ka pang private insurance, wala.
Private, eh, karaniwan naman sa atin sa Pilipinas, wala.
Wala, lalo na yung unemployed.
Ang inaasahan lang is PhilHealth.
PhilHealth.
Dito, kaya naman kasi tayo nandito sa Japan is para magtrabaho.
Mm. Mm, kaya
It means kung nagtatrabaho ka, meron kang Japanese health insurance.
Mm.
So, yun. So, covered ka ng Japanese health insurance, which is 70% covered insurance, 30% ang babayaran mo.
Mm. Mm. Mm.
Yun yung advantage. Pati tapos yung mga bata is almost free. Check nila and pagpapagamot is almost free na sa mga bata.
Mm. Kasi sa atin malungkot mang sabihin, 'pag may sakit ka talagang kailangan mo ng pera.
Sa pera.
Nang may sakit ka na, hanapan ka pa ng deposit. Pati paglabas mo, hindi ka makalabas, lalong lalaki yung bill mo dahil hindi ka pa malabas.
Bill mo. Siya dito, oh, pinalabas kahit walang bayad.
Oo, kaya nga.
<chuckles> Sige na, labas ka.
More on positive side kami, more on pros kami doon sa health side.
Mm.
Ano pa? Education. Ano ang pros and cons ng education?
Education.
Pros, kasi libre.
Mm, libre.
From elementary to high school.
Mm.
Ganoon din naman sa atin, libre.
Libre din naman.
Pero kung gusto mong pag-aralin siyempre sa private school, kailangan mong bayad ng malaki.
Mm.
Kung quality education. Hindi naman natin sinasabi na hindi maganda yung quality of education ng public, pero iba pa rin siyempre yung private school sa public school sa atin.
Depende sa teacher yun, charing.
Oh, yun. <laughs> Hindi, may pasabihin na natin, in reality talaga, merong difference yung private and public school sa Pilipinas.
<chuckles> Oo. Oo. Mm.
Mostly, oo, dedicated mga teacher dito.
Dedicated kasi ang mga teacher.
At hindi nila pinopressure ang mga bata.
Bago lesson, bago yung education, tinuturuan muna nila ang bata ng manners.
Discipline first.
Oo.
Susunod na lang yung learning kasi madali na yun kung disiplinado.
Oo. Mm. Gano'n kasi sila dito.
Pros yun kung in a long term, nyo planong dito magstay.
Dito, mag-stay. Mm.
Advantage yun para sa mga anak nyo.
Mm.
Quality of education nila kung dito nila gagamitin sa Japan.
Gagamitin. Mm.
At kung kayo naman eh nandito sa Japan in a short term lang, tapos nag-aral dito yung mga anak nyo, medyo mahirap ang adjustment.
Mm. Mm.
Ang turo kasi Japanese eh.
Mm. So, dun na magko-concentrate yung bata.
Concentrate lang. Eh, paano kung mapunta sa English country or tulad ulit na bumalik sa Pilipinas?
Mm.
Panibagong adjustments na naman ng mga bata.
Although may English subject naman sila, kaso yung English subject nila is medyo oh, basic lang.
Kind of basic. Sa tulad naman natin, privilege naman kami kasi si Mami is a public school teacher before siya nagpunta dito sa Japan.
Mm.
So, natuturuan pa din yung dalawang bata in dalawang kind of education pa din yung alam nila.
Mm. Mm.
In English and Tagalog.
Kasi
Ang masasabi namin sa education system, okay, pros. Kung long term, pero kung short term lang, medyo cons.
Mm.
Adjustment is the problem.
So, yun guys, yun ang pros and cons.
Cons.
So, kung mayroon ka mang cons sa buhay, edi
Eh, kasama, pare-parehas naman tayong may mga problema.
laban. Laban lang.
Laban-laban lang.
So, solid uppercut.
<laughs> Kung may mga katanungan kayo, pwede nyo itanong, i-comment nyo lang.
Yung pros naman is, be thankful dun sa mga pros na yun sa iyong buhay.
Be thankful. Yeah.
So, yun.
There's lahat naman may struggles, pero always think positive.
Lahat naman eh, may pros and cons. So, kakayanin. We are blessed and very thankful na nandito kami sa Japan.
In everything. Maraming maraming salamat sa inyo guys sa muling pagsama na sa amin dito sa D' Llenos.
Bye-bye!
Bye!
Thank you!